Ni nanay sa lechon kawali. Ano yung nilagay mo, Nay? Sprite?
Wala Sprite.
Ay. Ano yan? Ay, ano? Pineapple pala. Pineapple. Tapos ketchup.
Oyster sauce. Oyster sauce.
Soy, oyster sauce.
Oyster sauce.
Oyster sauce. Ayan. Tapos sibuyas, Bombay daw.
Sino yun? Sino yun?
Ha?
Sino yun?
Oo, mamaya na lang pag luto na. Ito na guys, tapos ni nanay na i-prepare yung ingredients niya. So, nilagay na niya sa kawali. At nilagyan ng kaunting asin. At ngayon, pakakuluan niya hanggang sa maluto at magiging ano siya, kaunti na yung tubig, ganun. Tsaka natin titikman kung gaano kasarap ang luto ni nanay. Ito na po guys, luto na ang luto ni nanay na lechon paksiw. Wow, sarap. Ang taba-taba. First time kong makatikim ng luto ni nanay na ano, na lechon paksiw with ketchup. Ito, masarap siya po guys. Thank you guys for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel and press the notification bell. Happy New Year!